Magandang umaga mga buddy. Nakapag-umagahan na ba kayo? Kung hindi pa at wala kang ideya kung anong lulutuin mo ngayon, eh baka makatulong ang videong ito sa'yo. Itong putaheng ito ay bago nga lang din sa akin. Natutunan ko lang ang ganitong lutuin nung ako'y nakatuloy pa sa Batangas. Doon ko nga lang ito natikman dahil ito yung niluluto ng aming food provider. Isa nga ito sa mga nagustuhan kong luto nila kaya na-curious ako kung paano ba ito iluto. Tatlong ingredients nga lamang ang kailangan mo dito. Ito ay ang talong, karneng baboy, at ang bagoong alamang. Sa mga kapwa ko Ilocano dyan, siguradong magugustuhan nyo rin ang putaheng ito. Basta kasi Ilocano, mahilig sa bagoong yan. Sinasabi pa nga ng iba, kami daw mga Ilocano, may halong bagoong ang aming dugo. Kaya kapag may bagoong daw sa aming mesa, ay buhay na buhay daw ang aming dugo. Anya kakabsat, agpaiso nga ta. Unang-una ang ginawa natin dito, buddy, nagprito muna tayo ng talong. Kasunod naman itong paggisa ng ating karneng baboy. Hintayin lamang natin itong malutong mabuti hanggang siya mag golden brown. At kapag golden brown na nga ito ay pwede na tayong maglagay ng bagoong alamang. Ito nga palang nilagay kong bagoong alamang dito mga kabady, itemplado na. Meron na rin itong kasamang asukal. Pagkatapos nga nito ay maglalagay naman tayo ng kaunting tubig. Pwede din kayo magdagdag ng asukal, depende na yun sa panlasa ninyo. At kapag okay ng lasa nito ay pwede na rin ilagay ang pritong talong. Halu-haluin natin ito ng bahagya para magkaroon din naman ng lasa ang talong. At pagkatapos ay pakuluin din natin ito ng sandali. Itsura pa nga lamang nito ay matatakam ka na talaga. Kaya kumuha ka na ng kanin at sabay na tayo mag-almusal mga buddy.